Another day, another blessing mga Marcy at Parsi. Dahil kahapon nga inabot na ako ng gabi sa paglalaba kaya kaninang umaga ko na ito nilabas para isampay lahat. Medyo tinanghali na nga ako ng gising kasi wala rin pasok yung mga bata ngayong araw. May seminar kasi yung teacher nila ngayon pati nga bukas kaya hanggang bukas eh wala silang pasok. Naku po, sa pagsasampay ko nga dito, nahulugan pa nga ako ng isang damit. Medyo marami-rami nga itong nalaban ko dahil sinama ko ng laban yung bedsheet, kumot, punda, pati na nga rin yung mga tuwalya. Isipin niyo yun, kalalaba ko lang ng Huwebes pero grabe na kagad yung labahin ko kaya naman wala na akong no choice kundi nga maglaba na naman. Sa mga tulad nga nating full-time housewife, wala na rin tayong ibang ginawa kundi nga maglaba, magluto, maglinis, mag-alaga ng bata. Yun na lang din talaga yung araw-araw nating routine. Kinahaponan naman, naghugas na ako ng mga pinagkainan namin kaninang tanghali. Pagkatapos kasi namin kumain, inuna ko muna mag-edit at mag-voice over para makapag-upload sa iba kong social media account. Nanood nga rin ako ng mga tips kung paano nga makabenta ng mas maganda sa pag-affiliate. Anyways, ang dami nga nakapuna dito sa dish drainer ko na napakamahal daw at hindi daw worth it para sa isang dish drainer yung one thousand two hundred. Kung alam nyo lang, mas mahal pa nga to dati at mas tagmura na nga to ngayon. Si Daily Life with Anggi nga, one four yung bili niya ng kanya at alam nyo ba, worth it naman niya dahil napakaganda ng quality. At kung may bagay naman tayong gusto, why not pagkagastusan dahil isa na rin yan sa mga nagpapasaya sa ating mga nanay, yung may mga bagong gamit sa kusina o di kaya sa loob ng bahay. At why not coconut kung meron ka namang budget na pang check out, diba? At deserve naman natin yung mga nanay sa sobrang sipag natin maghugas sa araw-araw. So anyways, mabalik na nga tayo dito sa ginagawa ko. Bali, tinanggalan ko nga ng sofa cover tong sofa namin tapos binacuum ko na nga rin. Nung Sabado at Linggo kasi hindi ako sinipag na mag-vacuum nito. Alam niyo naman sa ating mga nanay, may mga araw talaga na hindi tayo sinisipag. Pero syempre wala naman tayong no choice kundi nga kumilos. Pero naisipan ko na nga lang, sabi ko sa susunod na araw ko na lang to i-vacuum, kasabay ko na lang din sa pagpapalit ng sofa cover. Sa mga new followers ko nga po pala na nagtatanong kung saan ko nga ba to nabili na sofa namin, eh sa F C Home Appliances po. Sa pagkakaalam ko nga, lahat ng branch ng F C Home Appliances ay merong available na ganitong sofa na infinite ang tatak. Sa mga nagtatanong nga po pala kung magkano nga yung price nito ay fifteen thousand po, pero hulugan po namin tong kinuha at hindi ko nga kayang i-cash. Kasama nga rin po pala nito yung kalan namin sa may kusina at five thousand nga yung naging down payment namin. Tapos yung monthly ko naman ay one thousand nine hundred. nine months to pay nga po pala to at three months pa lang ako nakakapaghulog at every first of the month nga yung due date ko. So pagkatapos ko nga ma-vacuum yung sofa, eh sinunod ko namang i-vacuum tong mga nakasabit dito na dream catcher. Alam nyo ba, ang ganda nga nitong ginagamit ko na vacuum dahil bukod nga sa malakas yung suction niya, ay ang haba rin ng hose nito. May kasama na nga rin mahabang nozzle to, kaya naman every time nga na mag-aagiw ako ng kisame ay eto na rin vacuum yung ginagamit ko. Dati nga yung ginagamit ko dito eh walis lang, kaya naman nagkakalat talaga yung alikabok dito sa may sahig. At kung gusto nyo nga rin ang ginagamit kong vacuum, ilalagay ko na lang ang link sa may comment section. So pagkatapos ko nga mag-agiw ay binalutan ko na nga rin tong sofa namin. Alam nyo ba tong ginagamit ko na sofa cover ay perfect nga to sa may mga toddler at saka may mga alagang fur babies.
Waterproof po kasi yan, kaya naman just in case nga na hindi sinasadyang matapunan ng tubig o di kaya maihian yung sofa nyo ay hindi nga tatagos sa may sofa. Maya-maya nilagay ko na nga rin dito yung mga throw pillow pati na nga rin tong center table. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!